Hello guys, good morning! Nandito na naman ang inyong lingkod, Joemar Viloria Channel, para maghatid na naman sa inyo ng tips na kapupulutan nyo ng aral. So to this video guys, may problema ka ba sa pagtaas ng iyong blood glucose or diabetes ka ba? So ayan guys, susolusyonan natin yan. May tips akong ipapamahagi sa inyo kung paano pababain yan. So through our vegetable. So itong vegetable na i-share ko sa inyo guys, ipapamahagi ko sa inyo mamaya. Pero kapag hindi ka pa nakapag-subscribe kay Joemar Viloria Channel, please subscribe Joemar Viloria Channel, ang Ilocano vlogger ng Isabela, and click na rin ang ating notification bell para pag may bagong upload si Kuya Joemar ninyo, manonotify kayo. So ayan na, intro, pasok! So ayan na guys, yung vegetable na sinasabi ko sa inyo. So ito guys ay ang ating lady fingers or okra. Ayan, napakarami dyan sa Pilipinas. So yan lang ang kailangan natin na gamitin o gawin para na home remedies ng inyong mga blood glucose kung mataas. Ayan, kung kailangan lang natin guys, malinis na tubig. Ayan, itong dalawang lady fingers natin. Kung ayaw mo yung lasa, mag-add ka na lang ng honey bee. And take note guys, i-check nyo lang yung level ng inyong honey kung ito ay legit or fake. Kasi minsan sa mga nabibili natin sa commercial, fake, may asukal. So yan lang. Pero kapag gusto mong inumin lang yung ganun or kakaya mo, kahit hindi ka na maglagay ng honey. Pero sa akin hindi ko kaya guys kasi na-try ko na. So ayan, i-share ko na sa inyo kung paano natin gagawin itong home remedies nating okra na to. Ayan. So yan guys, mag-prepare kayo ng malinis na isang basong tubig. Ayan, yan yung okra. Kailangan hugasan nyo ding maigi yung okra, ganyan. And then, so kapag nahugasan nyo na, ayan, tanggalin nyo yung tangkay at saka yung buntot niya. Ayan, as you can see, ganyan lang ang gawin ninyo. Kasi ang okra guys ay napakaganda ito, pampababa ng blood glucose. Kaya kapag may diabetes ka guys, gayahin nyo na ito, napakaganda ito. Sure na sure ito, home remedies na gagawin natin. So sundan nyo lang yung aking ginagawa. Madali lang sundan yan guys. Easy lang sa ating mga magulang. Ayan, so ayan guys, kapag nagayat nyo na or na-slice nyo ng maliliit, ilagay nyo sa isang basong tubig na malinis. Ika nga, At ito kapag naano nyo na, ilagay nyo lang doon sa lugar na kung saan hindi marurumihan or takpan nyo na lang yan guys. Ayan. So kinaumagahan, ayan, mas mag-iigi kung iinumin nyo ito na walang laman ang inyong tiyan. Ayan, mas maganda guys. Ayan, mas effective ika nga. And ayan guys, so nagawa ko na. So ito, bukas pwede nang inumin ito. Ayan, kung hindi mo rin kaya, mag-add ka na lang ng honey. At be sure lang yan, yung honey na i-add mo dyan ay yung talagang honey na hindi gaya, yung kung minsan yung nabibili natin sa commercial, ay nako, may dagdag na asukal yan. So instead na bababa ang inyong mga blood glucose or yung inyong mga diabetes, ay lalala pa kasi yung nilagay mong honey ay may halong asukal yon. So yan lang guys ang ating tips for today. Thank you for watching!